Inglesera na ano? Inglesera na si Raya talaga.
One.
One, two. <laughs> Akala ko kasi linggo na, kaya sabi ko linggo ng pagkabuhay. Sabado de Gloria pa lang pala ngayon. Ayan, narito kami ngayon sa may paagahan. At kami ay maliligo dahil gano'n naman talaga eh, pagka Holy Week. Ayan. Ang mga pami-pamilya ay naliligo. Ngayon, ang dami namin mga pinuntahan na paliguan. Pero lahat ay fully book. At kaya kami dito napapunta. Hindi ko alam kung anong pangalan ng paliguan nito. Basta nakita lang namin na wala naman tao. Kaya sabi ko dito na lang kami para siguradong kami lang yung maliligo. Talagang ano lang siya, parang siyang pangpamilya na resort or private pool, ganun. Ito yung napuntahan namin dito. Talagang lahat ng mga pinuntahan namin ay mga fully book. Meron akong pinuntahan na resort ng kaklase ko, pero talaga nga, arkilado na rin. Dalawang kaklase ko ang pinuntahan ko na resort nila. Yung Aros at saka yung Tabernilla. Eh, mga fully book talaga. Kaya hanap kami dito sa may paagahan. Yung Villa Zenaida na dati namin pinaliliguan ay puno na rin. <laughs> Paakyat kami, papunta kami dito sa may Shepherd. Pero bago kami sumapit ng Shepherd Resort, ay, dito na kami napapunta sa, hindi ko alam kung anong pangalan nito. Basta nakita lang namin, merong pool. Go! Walang mga tao kami. Kami lang ang tao dito, kaya okay na to guys. Ang mahalaga, magsama-sama ang mga magkakapamilya at makapaligo ang mga bata. O, di ba? Ayan, tingnan niyo sa may likod ko. O. Ayan. Parang inarkila namin ha, at ang mura ng bayad dito guys. 70 ang matanda, ang bata ay 50. Yan. Tingnan niyo naman, napaka-nature, ano bang tawag doon? Nature. Basta nature. <laughs> Basta nature, di ko alam kung anong tawag. <laughs> Oh. Oh, di ba? Napapalibutan tayo ng mga puno. Oh. Wala pa kasing pangalan tong ano, paliguan na to. Parang private pool siya. Private, ano ba tawag doon? Private resort? Private pool? Kasi 1 year pa lang daw silang nag-ooperate nito. Eh, kaysa naman kami umakyat pa doon, yung mataas na lugar na yon. Ayan, ayan. Eh, natatakot kami umakyat kasi nga, marami kaming mga bata. Eh, baka kasi Yung aming mga sasakyan ay hindi naman talaga mga bago, pero kakayanin naman, kaya lang nakaka-nervous talaga. Kaya sabi namin, dito na lang kami. Solo pa namin yung paliguan, oh. Wala kaming kaagaw. Oh, di ba? Mag-e-enjoy na yung mga bata. Oh. Kuya, ayan, yan po yung may-ari. Ayan.
Ay, vlog ba yan?
Oh, ano ba ba pangalan ng resort nyo? Wala kasing...
Eh, ito kasi wala pa siyang ano. Wala pangalan, bago pa lang kasi.
Ah, okay.
Gagawa pa lang ng pangalan.
Ah. Kaya nga sabi ko, ay na lang, dito na lang tayo kasi oh, solo natin, wala tayong kaagaw.
Farm kasi ito eh.
<laughs>
Ito pero ang pangalan nito, ano, Bacordio Farm.
Ano pa?
Bacordio Farm.
Ah, Pacordio. Hanggang dyan po yung inyo sa baba diyan?
Hanggang doon sa may pagtawid nyo ng ano, tulay.
Aba, malaki pala ano.
Oo, paakyat dito. Hanggang doon. Sa boundary namin yung Shepherd.
Mahaba pa. Mm.
Eh, Shepherd naman yan, yung resort.
Ay, sa may taas po doon, yung Shepherd.
Oo, resort na Shepherd.
Mm.
Ay, yung kilala yan.
Mm.
Mga mayaman na nakyat yun.
Oo.
<laughs> May swimming.
Ay di, pagka sinabing mayayaman, eh di, medyo may ano ang ano.
Mahal ang presyo nila.
Mm. Kasi yun, eh kami naman pangmura lang kami.
Ah, pangmasa lang.
<laughs> Pangmasa.
Ito naman amin ay pangmasa lang are.
<laughs> Oo, yun nga, tama nga.
Kasi kumbaga minsan pag nag-i-inquire dyan at namamahalan, pag umaano dito mura lang.
Oo, ang mahalaga naman kasi magsama-sama lang talaga eh.
Oo.
Ang mga magkakapamilya, ganitong mga Holy Week, oo.
Pamilya, oo, okasyon.
Mm.
Meron din naman kaming ano, kubo na ano, yan, pwedeng mag gusto mag-overnight.
Ah, oo.
Dito.
Mm.
Arkilado na kumbaga.
Mm, ayos.
Taga diyan lang kayo sa Mabitac.
Oo, Mabitac lang kami.
Oo.
Mm. Oo.
Pangmasa lang ang presyo namin dito.
Kaya nga po. <laughs> Sabi ko, mura. <laughs> Dito na lang tayo. Tsaka, oh, tsaka solo nga, oh.
Kasi doon sa ano, punuan eh. Ay dito naman sisulo nyo na.
Kaya nga po.
Hindi halo-halo ang ano.
Hindi ano, hindi masyado maraming tao.
Hindi crowded.
Oo. Oo.
Mukha na to.
Natural na, natural na.
Wala nang filter.
Wala filter-filter ah. Asa ating pinggan?
Oh, yun sa labas.
Nasa kabila.
Ang dami natin kanin.
Ha?
Hindi pa nga nakakain, tiya eh. Marami na agad.
Ayan na, ito pa, ano pa, may dala pa.
Mamaya, hindi pa tayo.
Eh, di pa nga tayo, di pa nga nakakaligo eh.
Wala tayong ano, sandok na malaki para sa kanin.
Wala.
Ay, meron nga yung sa lagayan.
Yun lang, wala.
Ito ba, tanggalin mo kaya, Bong? Ayan, may ito sa loob niya.
Kanya-kanyang ano.
Ano ba yan?
Kanin.
Kanin din. <laughs>
Sabi ko sa iyo eh. Puro kanin, wala ulam.
Talaga naka-street film pa, ah. Kanin din pala yan.